Sige,
Sige, daan dito. Salamat nga pala sa mga tumulong o sa mga sumama sa pagbaba ko ng bangka sa dagat. So, lahat sa inyo, maraming salamat. Natutuwa ako dahil ang daming sumama.
Yung ano.
So yun mga idol, nandito na tayo sa lugar ng Panoypoy. So ito yung dinadayo ng mga tao. Sa bagay walang bayad dito. So yun, Panoypoy, Five Fingers, paliguan ng mga taong dinadayo. So yun, maraming salamat sa mga sumama, sa mga bata o matanda, babae man o lalaki.
Ba't yan sumasagot? Hindi naman kayo kausap ko. Hindi naman, wala kayong tainga.
Ang kukulit.
May pa, ano kaya? Kaya bakit? Toyo?
Wala naman sinabi. Sabi ko kanina ano eh, magsabi kung anong kulang.
Wala sa bata!
Oh, layo-layo.
Ano, wala?
Walang ano yan, walang yoyo yan. Wala na, sira na yata yoyo nito eh. So yun mga idol, at magtatali muna tayo ng batangan na para sa katig o sa bangka siyempre. So yun, wala tayong experience dito, lahat ng katawan ng bangka o anong parteng gamit sa bangka, no. Pero siyempre dahil nakikita natin sa mga bangka na ganon yung style. Pero sa tingin ko kasi yung aking balatik ay parang sablay, pero ito ay subok lang muna mga idol kasi nga gusto kong maibaba sa araw na linggo na to. So yon, magkaroon lang siya ng batangan at saka magkaroon lang ng katig. Sigurado naman ay titimbang yung bangka dito. So gusto ko lang maipatakbo. So araw ng linggo. So siyempre at hindi ko rin gusto yung ibang design dyan sa mga batangan at saka yung katig. May araw naman, may susunod pa na linggo para palitan ko. So yun, maraming salamat sa lahat-lahat na sumama. So yun, masaya ako dahil nakita ko na maraming tao. So sana, alam ko rin na masaya kayo. So yun, maraming salamat.
Ayun na nga mga idol, at naibaba ko na yung bangka. So yun, huwag kayong kabahan dahil yung pag lapag ko ng plataforma at makina at saka ihi. So yun, iniskwala ko yun. Di ibig sabihin nasa tama yung lapag ko. At siyempre hindi tayo magpapatalo dyan dahil makina to, baka abangan nyo na lang, patatakbuhin natin to. So yun lang. Sa paglipat ko ng plataforma at nagpanibago ako ng butas, so yon, at gumawa ako ng malapad at pinakamalapad na washer, no, para hindi siya lumusot o bumaon yung tornilyo, yung ulo ng tornilyo. Kasi yung washer, wala akong makita na malalapad, maliliit lang siya, so hindi ako komportable.
So ngayon guys, lilipad to days. <laughs> Ayan na! <laughs> Woo! Welcome to my vlog!
Ayun na nga, pinatakbo na namin at sinubukan muna namin. Puro lalaki lang ang pinasakay ko kasi nga hindi pa ako sigurado kung kakalas o ano ang kakalas dito, makina ba o ihi. At sana wala para safe lahat yung nakasakay. So, yon mga idol, maraming salamat.
May nangangawil. Uy, ikot.
Ha? May clean dati.
Oo.
Mamaya dagdagan natin.
Oo.
Pagbilis na lutang. Sige, sige.
So yun, dahil nasubukan na namin na puro kami mga lalaki muna yung nagbiyahe. So yun, magpapasakay tayo ng iba dahil gusto nilang mag-stroll sa gitna ng dagat. So yun, sana walang masamang mangyari pa rin.
Ha? Dumawang doon eh. Dito may bilihan ba dito?
Diyan sa porton, madali. Hindi, buhanginan yan eh.
Ah, dyan? Oo, dyan na lang. Gusto mo sa likod? Daan dito.
Yung makina, check, yung makina.
Sige. Daan lang kayo dyan ha.
Di doon, doon. Sa likod. Ay, pare ka dito kayo, pare, sa likod ah. Sa likod.
Nagluto na.
Mga ngayon ako alay isa.
Ulam sa atin.
Ilagay ko dito. Na ano ako matinik.
Quality din yung mga oring ay no. Malapit sa beach doon. Lapit lang.
Ano? Oh, kumukulo na.
Kakupalan din.